Lahat na nagpapagupit sa akin, nag-champion.
Kung kahit sobrang balo ko mag-golf, mukha akong champion.
Basta maganda gupit.
Oo, <laughs> kaya ba yun?
<laughs> Kayang-kaya, brad. Matik na yan.
What's up mga buddies? Uh, andito tayo ngayon sa Gameville Ballpark sa may Mandaluyong. Kasi magche-check tayo ng bago daw na virtual golf spot. Sobrang sakto kasi tag-ulan na. Kaya naghahanap tayo ng mga virtual golf. Kasi ayun nga, indoors yun, so kahit umulan, okay lang. Pero bago natin check yun, kapal na kasi ng buhok ko eh. Tas na mo, ang Laguna, tas kung ano nang tumutubo sa nguso ko. Sobrang sakto kasi dito sa Gameville Ballpark, may branch yung Kubo Manila. So, papagupit muna tayo para freshness. Para kahit makalat yung palo natin, mukha tayong bano, di tayo magaling mag-golf, clean look tayo, di ba? Tara, let's go! What's up, brother? <laughs> Oh, buddy, si Terry nga pala, isa sa mga pinakamalupit na barbero sa Pilipinas. <laughs> Tapos na ako magpagupit, kaso nagutom ako eh. Medyo napasarap tong namin. So, kakain muna ako dito sa Daily Fantasy. Tapos nandito rin ata yung, ano, yung virtual golf spot. So, yan, natin. Ang ganda ng place. So buddies, ito ang rates ni GoGolf P H. one thousand five hundred per hour pag two players and two thousand per hour naman kapag four players. Pero dahil naka-soft opening promo sila ngayon, tignan nyo na lang sa screen yung discounted price. Tara, palo!